Ano po masasabi niyo, sir, sa ano, sa mga iba na P W D tapos pinanghihinaan ng loob?
Mm. Sa mga P W D naman, masabi ko lang, uh, tayo kahit P W D tayo, lahat ng mga nagagawa nila, kaya natin gawin yun eh, sa sarili nating pamamaraan.
Kahapon, November twenty-two, ay na-invite nga tayo ng Masahe Ko sa kanilang massage shop at bago yon,
So ayan guys, bibili na ako ng gulay. Tapos may dala ako ditong diaper para sa mama ni Ate Jenny. Ayan, ang dalhin ko sa kanya. Hindi ko kasi mapagawa yung bike gawa nung baka maalangan ako sa oras kasi mamaya pupunta ako ng masahe ko. Uh, kaya ayun.
mga alas diyes nga ng umaga ay pumunta na ako ng palengke at pagdating ko dito ay medyo malaki na pala talaga yung pagbabago dahil nga may gagawing mall dito sa may palengke ng Bulacan, Bulacan. Bibili kasi ako ng mga stock naming prutas, gulay, karne at isda para naman kahit paano ay may laman yung refrigerator namin. Tapos eto nga pala si Ate Jenny. Siya nga pala ay may inaalagaan ding nanay niya na bedridden din. Kaya naman inabutan ko rin siya ng isang diaper na binigay sa amin ni Ma'am Josefina Narag. Kaya naman maraming salamat po talaga, Ma'am Josefina, dahil sa inyo ay nakakapag-share din kami sa iba. At ang pwesto ng gulayan ni Ate Jenny ay dito sa may dulo banda malapit sa bilihan ng mga isda. Sobrang natutuwa kasi ako kay Ate Jenny dahil dati nung nagsisimula pa lang ako, as in five thousand followers pa lang ata yun, ay talagang nakasuporta siya at palaging nanonood. Tapos ay binibigyan niya ako ng discount sa tuwing bibili ako sa kanya ng mga ginagamit ko para sa ipagtitinda ko. At binigyan kami ni Ate Cora ng tilapia, kaya naman ang ginawa ko ay pinangat ko na lang.
Sobrang late na ako guys, nakakahiya. Kagigising ko lang ng one fifty-five tapos ngayon two o'clock na. <laughs> Ligong bibi talaga. Kailangan makasakay tayo. Ayun, meron na. May tricycle na.
Dala ng pagod at puyat ay nakatulog ako pagkatapos ko maasikaso sila mama ng tanghalian. Tapos ay dumating na rin ako kaagad dito sa masahe ko.
Damit tatanggalin, tapos ito po yung disposable siya. Tapos sir, tawag na lang po kayo pag okay na. Mm.
Sir, okay na po. Ay, ayan guys. Grabe, mapipil ko ng marelax. So, bali, meron sila ditong disposable short na yan. Para after gamitin ng client ay itatapon na nila. Tapos, ayun, magpapamasahe na tayo at i-experience natin yung masahe ko.
Grabe, sobrang sarap nga sa pakiramdam at ngayon ko lang talaga to na-experience sa buong buhay ko.
Ah, sir, ganyan. Okay lang ba yung pressure ko?
Opo, sakto lang sir.
Yeah.
Ako, sir, nakakahiya, baka may libag ako ah.
Wala, wala, sir.
<laughs>
Tapos ayan, at pina-experience din nila sa akin yung bintosa na never ko pa din na-try.
Ano masasabi niyo, sir, na ano? Di ba po yung tinatanggap ng masahe ko, yung mga may P W D, ganyan.
Ano po masasabi niyo sa trabaho niyo ngayon?
As in po, ano, nagkaroon ako ng hanap buhay.
Na sobrang laking tulong po, ano?
Laking tulong po kasi yung dating wala, hindi ako makapag ano sa pamilya ko ngayon.
Opo.
Nakapagbigay ako ng ano, pang araw-araw namin, panggastos araw-araw.
Po, provide niyo.
At least nakatulong po ako sa misis ko.
Kaya sobrang laking tulong talaga ng Masahe Co.
Laking tulong po talaga. Opo.
Ano po masasabi niyo sir sa ano, sa mga iba na P W D tapos pinanghihinaan ng loob?
Mm. Sa mga P W D naman, masabi ko lang, ah, tayo kahit P W D tayo, lahat ng mga nagagawa nila, kaya natin gawin yun eh, sa sarili nating pamamaraan.
Kaya dapat sila panghinaan ng loob.
Kaya dapat po, huwag panghinaan ng loob. Laban lang.
Panlang palagi. Tama po yun.
Kaya naman maraming maraming salamat po muli Masahe Ko at sa mga gusto ma-relax dyan, punta lang kayo dito sa kanilang shop. Yun lang guys, thank you for watching.